Kasama ko dito yung mga boys.
Chi
Tatanungin natin kung sino yung mga bias nila. <laughs> Okay, Sean!
Mika pala, Las Lasal pala yon.
Sean, sinong bias mo sa ano, BINI?
Bini Aya.
BINI Aya? Eh, ikaw nga eh.
Mm. Mm.
Pwede,
Anong pwede? <laughs>
pwede dalawa.
Oh, <laughs> wait, dalawa.
Undecided pa.
Oh, wait lang, ah, Sean. Makaka-copyright tayo. Oh.
Si Bini Diwata.
Di ba? Nagawak to. Sino nga eh?
Si Aya.
Bini
Aya. Ay, gusto nila si Aya.
Puro Aya.
Bini Libid.
Aya. Si Kong anong bias niya si Maloy. <laughs>
Ay, si Colette.
Si Colette? Aya at Colette. Love ikaw.
Sipat.
<laughs>
Butterflies, butterflies.
Butterflies. Woo.
Bini Pat.
Love, sino? Bini mo.
Bini Lag.
Ano, si... Sino ba yun?
<laughs> Sino?
Mika.
Yung red? Si Colette?
Isang Goku.
Ha?
Si Colette? Si Gwen? Sino dyan?
Si ano?
Sino? <laughs> Ayaw niya sabihin, naguray ka, makaka-copyright tayo.
Pala
Ha?
Yung tatlo.
Sinong tatlo nga?
Si Maloy.
Oh, Maloy. <laughs> Dati yung dalawa, Maloy.
Si Mika, tsaka si Aya din.
Mika.
Sino Malay?
Aya? Oh, ayaw niya si Colette?
Sino Malay? Sino yan? Tag.
Colette ba yung may laging may cover sa ulo?
Ano naman Colette?
Atamay yan.
Ha?
Ganyan.
Mag maganda rin boses niya Kulit, di ba?
Mm. Ah,
Ba't ayaw niya si Colette?
Isang part siya.
Yung, yung may hairnet? Lagi? Colette ba yun yung may hairnet?
ay malay ni.
Love, yung may hairnet?
Sino yan?
Wan ni Colette na eh.
Oo, gusto ko si Colette. At saka si Mika. Love, kaya pala mag, nag-aaya ka magbagyo, ah. Magbini pala sa si- July six daw.
Hindi ko panoorin yun. <laughs>
Eksakto yun, Sabado.
Traffic to.
Ang daming tao nun.
Dami tao.
Sino nang ibaga nga da dyan, Isuna? Ah.
Ikaw.
Ah, i-post na. Facebook.
Sino?
Oh, tapos Araneta.
Nag-jogging nga sila dyan sa Roxas eh.
Araneta, October
Sa?
Hindi ako nagpunta eh.
six yun.
Sa Roxas.
Pumunta ka doon? Pumunta ka doon?
Kaya pala, sabi niyo.
Malapit lang dito yun dito.
Oh.
Kaya pala gusto mo mag-July six.
Biniran ka.
Sa may Roxas.
October six din, Araneta.
Roxas Boulevard.
Oh. Kaya pala gusto mo mag-Baguio, wow.
Ay, Biniverse.
Biniverse. Nandun sa Baguio, ah.
Hindi ako nagpupunta sa maraming tao.
<laughs> Ni Sean na, kahit mo talaga, Sean?
Oo.
Kahit sobrang daming tao.
Ah?
Oo.
Baka malabong maka ano eh. Nasa unahan na.
Oo, ko makita suda.
Baka tuldok lang ate makita, charing.
Hmm.
Sino ang bias mo sa BINI?
Ano yung BINI?
Yung mga BINI, Pantropiko, Pantropiko, ganun. Tapos meron pa yung mahiwagang salamin. Na, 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 na,
Hindi ko masyadong napapanood.
Hindi, ah, hindi mo kilala yung mga yon? Yung walo na sumasayaw ng mga babae? Ng mga BINI?
Ikaw. <laughs>
Ha? Ako? <laughs> Hindi mo alam yon? Papakita ko sa'yo ah. Wait lang. Ako gusto mo ang BINI? BINI number nine?
BINI number eleven.
<laughs> BINI number eleven.
Hindi ko alam yun.
Hindi mo kilala sila?
Alam ko lang yung makakalokohan.
Hindi mo kilala? Ayan oh.
Ah!
Yan. Oh, di mo sila kilala? Sumagot na kasi si, di ba andito si Tito Paolo, si Kuya Sean. Oh. Si Tito Brian sumagot din. Ikaw, sino yung bias mo? Pag sinabing bias, yung parang sino kumbaga yung nati- nagugustuhan mo sa kanila.
Parang gusto, tignan mo nga yung ngipin nila.
<laughs> Bakit? Sila yan.
Tignan mo kaya yung ngipin nila. Nakaganito.
Sila yan, oh. Oh, sino nga?
Wala.
Wala kang gusto? Ako na lang?
Ano?
<laughs> Wala kang bias dyan? Yung magaling sumayaw, magaling kumanta, o di kaya maganda.
Maganda, parang zombie naman sinasayaw nila.
<laughs> Sino nga? Sige ka, papagalitan ka ng mga mga BINI fans. Sino nga? Magturo ka lang dyan. Kahit papaano yung magugustuhan mo.
Gusto ko na... Wala ka talaga?
Wala <laughs> talaga. Okay, sige. Bye. Peace out ka muna.
Ayoko.
Sige na.
Peace out.
Miss Jelly ka lang kasi. Bye.